Tuway, oh.
Oh.
Wow!
Sarap.
Ah!
Ang sarap.
Ah, hinigop pa yung sabaw. Pakita sa video. Kan mo kamang.
Okay. Ito, mag-anak.
Uy, marunong na kumuha.
Ito, master na din ako. Ayan, oh, tatlo mag-anak. Iring ina, iring ama, iring anak. Oh.
Uy, maliit yung anak. Tuway, ah. Meron nga talaga, oh. Ang galing talaga. Asan, master?
Ito, malaki yung ulpot niya.
Uy, master. Ang tigamay talaga si Master Russell. Oh, sa tingin pa lang di mahalata na meron, oh. Pero subukan natin. Di pa, oh. Yun, oh. Hindi mo talaga mahalata kung di ka marunong.
Tuway, ah.
Meron nga talaga, oh. Ang galing talaga.
Hindi, master.
Saan, master?
Tuway ba kamang?
Saan, master? Oh.
Multo na ako mulubog tuway.
Natiga.
Oh, master, tanaw.
Tiga ko, ah. Kapag nilbot. Master, tingnan nyo.
Asa ito pa, master, oh.
Sa tingin pa lang di mo makikita, oh. Tuway.
Oh.
Uy, subukan na. Uy, tutuway nga. Dalawa pa. Ah, isa lang. Pero maliit lang. Pero tuway.
Ito yung malaki, master.
Sige, kunin mo, master. Ay, ay, videoan muna natin.
Oh, yun, oh. Yun, oh. Oh, oh, oh.
Ito nga. Sige daw.
Oh.
Uy, may ihi pa. Lalaki siguro.
Oh, ito pa, master, master. Dalawa dito.
Saan, master?
Ito, oh. Yan. Tingnan nyo, oh.
Saan, master?
Oh. Oh.
Proven and tested nga, master.
Saan yung isa?
Meron nga, master.
Ito pa, master.
Saan?
Ito, oh.
Saan, master?
Tingnan nyo, oh. Oh, oh. Kunin mo. Oh.
Meron nga. <laughs> Galing. Magic.
Hindi script yan, ha?
Hindi yan script.
Ambot. Meron dyan.
Ito, yes, mga master.
Sarap.
Ang kanin namin.
Sarap talaga.
Hinaluan ng mais at saka humay.
Wow!
Sarap talaga.
Ito pa, oh, kinilaw, oh.
Tuway.
Kain kayo.
Suka, oh. Pulot natin, master.
Kain, kain.
Ano yung botelya, botelya?
Yung master.
Botelya, botelya, botelya.
Dito. Oh, dito, dito mo nalagay.
Eh, Gana.
dito mo ilagay, oh. Huwag mong ikuan, iyabo.
Yabo.
Oh, may Oh.
Oh.
Ganito lang buhay ng mga panahon, mga Master Lunay.
Yeah. Anong masasabi mo, Bossing Den?
Oh, siyempre, masarap pala dito.
Sarap, oh.
Kain na kayo.
Sarap ng kilaw na tuway.
Makas yung ganun. Dapat.
Dong.
Lagyan na lang dito, tapos kutsarahin.
Kanin, mais.
Hindi mauusik.
Sarap ng tuway.
Ayan, taklob siya. Taklob siya. Taklob ng suka. Oh. Oh. Wow.
Kinilaw.
Nay.
Sarap.
Ay, dong. Oh, master, kain tayo.
Ah!
Sarap.
Shout out dyan sa mga followers. Sana maraming magpa-follow pa sa amin.
Kain tayo.
Na ano?
Master Lunay TV.
Kain na, dong.
Oh, shout out sa taga Davao.
Siya nga pala na may
Sana i-kuwan nyo na kami, i-kuwan nyo kami, i-follow nyo pa kami palagi.
Dong, ipakita ko,
Subos, subos.
Para maging kuwan na kami, maging trending.
Ay, tangkog din.
Yan mo lang dong, bagdak. Bagdakan niya dito. Oh.
Ay,
Makita si boss, bagdak.
Ang hining boss.
Maglilisod ako.
Urong ka dito, boss.
Maglilisod ako mag-upo.
Kamang ngayon, oh.
Urong ka lang.
Kahit.
Ay, bung. An? Ni ko ang ko isa biko an mo. Ipiting-piting mo yang.
Yan.
Halos.
Tapukin natin to.
Yan.
Yan.
Okay.
Oh, kumakaway-kaway pa yung isda.
Siya nga pala, na mayroong nagpapa-shout out, si Alin Ablas, shout out sa'yo. Followers natin.
Salamat.
Ah. Ito na gid.
Shout out. Cyril Cabrera.
Nandito si boss.
Punta ka dito, apasin mo ko.
Yan.
Umapas ka dito.
Yung Joey. Sa susunod, pagpunta ni boss, sama ka dito.
Ito.
Ang sarap ang kain namin dito.
Gusto natin.
Mga sariwang isda. Yan oh, gumagalaw-galaw pa. Oh, yan oh.
Ayan oh.
Kumikisi-kisi pa. Tahimik lang si Master Russell ba? Parang may problema.
<laughs> Anong problema, Master?
Baka malaking utang to.
Baka nagigitim ka.
Baka may sponsor naman dyan, oh.
Magutom.
Tapir, hatagin tapir. Taklob tapir. Malayo si Master Russell.
Oy!
Taklob.
Shout out nga pala sa mga Dongyapon, Alatsa. Ano pa dyan?